Alright, good morning. Balik tayo sa pagchichicharon, no? Uh, what you can see right now in your screen is a product of sixty kilos ng, ng balat, ng back fat. sixty kilos means kapag naluto siya, Mang Domeng, ilan ba lahat yan? Ilan na lang kinalabasan? That's twenty-two, twenty-two point five kilos. So, ganon ka, ka-, kalaki yung mawawala. Mang Domeng, tutubo pa ba pag ganon? Hindi na natin ito itutuloy kung hindi tumutubo. <laughs> At hindi rin tutuloy yung mga nagnenegosyo ng chicharon kung hindi tumutubo. Okay? So, to cut the story short, tumutubo naman kahit ganun kalaki yung mga nawawala. Kasi, um, using the proper costing technique, uh, make sure mo na lahat ng expenses mo, you have to provide dun sa costing mo, and also, alam mo kung paano magpresyo. Okay? And that, the, the, the roots, the, the, the root uh, reason para makapag-come up ka dun sa, sa, sa presyo mo is through costing. Knowing your, your expenses, all of their expenses, including your labor. Okay? So, uh, maiba, there are still those people na, alam mo yun, active commenters that hindi masyadong, hindi masyadong umalsa, hindi masyadong ano, ay, palpak yan kasi hindi umalsa na masyado. Okay. What? Ah, alam, alam ko na agad na uh, obsolete na yung ano nun, yung nalalaman nila when it comes to chicharon, kasi chicharon naman is ang food, to be general, it's innovative. So, ibig sabihin, innovative to the sense na nag-e-evolve yan, nag-e-evolve yung mga, yung, yung process, kung paano niya ginagawa. And right now, uh, ang ituturo ko sa iyo, because hindi lahat, hindi talaga tinuturo to or hindi talaga alam din ng ibang nagtuturo kuno na mga, mga tao sa University of YouTube, no? Kasi to tell you frankly, much better na kahit, kahit hindi sa akin, ah, makinig kayo doon sa mga nagtuturo sa inyo na merong store, merong business, they are doing their business. Kasi through time, hindi kasi pwedeng theory lang ang pagluluto. This is actual na pinapakain mo sa ibang tao for, for other people to give feedback doon sa binibenta mo. Kasi hindi pwede yung ikaw lang magsasabing masarap. Di ba? Especially sa chicharon, ang daming, ang dami kasing factors na kailangan mo rito. Tulad, katulad rito sa channel na to, from to, from, from first uh, na na-upload ko ng chicharon, nag-evolve na nag-evolve. Pati yung skill ko pagdating sa paggawa ng chicharon, nag-iba na rin. So, much better if, if, if naghahanap kayo ng guide, much better kung kunin nyo yung most recent na upload natin ng chicharon. Okay? So, okay.
Ah, uh, tuturo ko sa inyo ngayon, no, is the two types kung paano magpapaalsa ng chicharon. Ang alam lang kasi natin, kapag gagawa mo ng pellets, oh, successful na ako sa pellets, okay na yan. Pag successful ka na sa pellets, akala mo hanggang doon na lang eh. Hindi. There are two types of paano ka magpapabusa or magpapaalsa, whatever you wanna call it, magpapapop ng chicharon. There are two types. Tuturo ko sa inyo mamaya. This is, kung, kung nakikita nyo, alam ko naman na since nandito ka, nanonood ka rito sa channel na to, nanonood ka ng chicharon na, ng, ng, ng video na to, I'm sure na aware ka sa bagnet, bagnet chicharon, chat, bagnet, ala bagnet chicharon na nauuso ngayon. Okay? And also, uh, aware ka rin, syempre, sa Bulacan na chicharon. There to, uh, magkaiba yan, magkaiba ng proseso yan. Kasi nga, uh, meron silang isang step na hindi naman, uh, I mean, medyo, medyo tabu, tabu sa iba na hindi nalalaman. And yun yung ano natin, i- i-discuss natin for today. That, that is a simple way, pero ang laki ng impact pagdating sa kalalabasan ng chicharon. Okay? Mag-ano lang ako ng pangsalang. Alright. So, dito tayo using an ordinary kalan para ma-demo ko sa inyo. Two types ng pagpapaalsa. Ito nakakatuwa to eh. Nung na-discover ko ito, nakakatuwa. So, we have uh, dalawang kawali. Yan. Para sa mga may apoy. And using yung pork oil na na-extract natin. Yan, tulog po. Okay. So, ganyan. And the other one. Mang Domeng, bakit kailangan dalawa? You will see. Explain natin yan. Yan. So, yung question natin na pwede bang gamitin yung oil ng ano, ayan, nasagot na natin. Meron akong dalawa rito ang batch ng pellets. Ano natin. So, right and the left. Ang gagawin natin, uh, ganito kasi yan. Yung isang, yung isang batch natin is lalagay natin dito. Lalagay natin dito. And we have to make sure dapat yung mantika nito is not hot enough, kundi dapat warm. Okay?
Dapat mahina siya. So, hininaan ko na. Mahina na yung apoy niya. Yan, nakahawakan ko pa yung handle. So, kailangan warm lang siya. Ano ang goal natin dito? The goal natin here is uh, lumambot yung balat niya, yung pellet. Since kapag ganito ang pellet, hindi natin nabibend. Hindi natin siya nabibend ha. Kita naman. Hindi natin nabibend. So, target natin, kailangan maging bendable yon. And Mang Domeng question, mga ilan ba, da, gaano ba dapat katagal na ibabad yan yung ano? Uh, wala namang specific, as long as makita nyo na lumambot na yung ano niya, yung skin part niya ng pellet, then that's good. Yan. While ito naman, ito namang isang ano, itong isang mantika natin. Kung meron kayong thermometer, you have to make sure that's uh, ang taas ng, ng temperature niya is at least three hundred fifty, three hundred to three hundred fifty. Okay? So, ito yung isang batch natin will remain as this one. And ito is pinapalambot natin sa mantika. This is the type of uh, technique na ginagamit po ni, hulaan nyo, R. Lapids. Kaya yung back fat chicharon ng R. Lapids is different from the chicharon uh, ala bagnet na nagiging successful right now and also nagiging popular. Diba? Texture wise, ang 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 back fat chicharon ni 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 Lapids are a bit airy. Kumbaga, kaya gustong-gusto siya ng mga medyo may edad, yung may mga false teeth, mga ganyan, kasi kayang-kaya nilang kainin yan. Kasi nga, malambot. Yun. That's the technique ng R. Lapids. Paano ko nalaman? I have someone na nagtatrabaho doon, na nagturo sa akin. Okay? That's why I'm sharing it to you guys. Okay. Kunin natin. And pag ginawa natin, hindi naman siya masyado mainit. Pero, as you can see, kaya na natin siyang i-bend. Kaya na siyang i-bend. Okay? Hindi katulad nito na hindi natin kayang i-bend at all. Napakatigas niyan. Oh. Kahit ulitin, kahit i-bend natin yan dyan. Hindi mo i-bend. Kaya tignan nyo yung, brit yung brittleness niya. So, antayin lang natin to. Visually, kung wala ang thermometer, let's wait for it to smoke out. Kailangan at least meron siya makikita natin yung smoke na lumalabas, na umaangat. Yan. We are using ano ah, ordinary na kalan.
Ayan. For me this, okay na. Yan o, malambot na. See? Kita nyo? Oh, lambot na siya. Kailangan nyo lang tignan dyan. Make sure na hindi siya ganun kainit kasi kusang magpa-pop yan. So, you need to have, in layman's term, maligamgam na mantika. Mang Domeng, ano kayang scientific explanation yan? Pakiramdam ko, ano eh, ganito yan eh. Parang yung, yung, yung warm na, na, na mantika, ayan yung nag-give way doon sa, sa, sa pellets para mabuksan yung ano niya. Sabihin na natin portal, para mas mabilis siyang u-, bumukas. Uh, in that way, kapag, kapag, kapag nilagay natin siya, na, na, na-introduce natin siya sa extra hot na ano, smoking hot na mantika, mabilis siyang magpapop. So yan, antayin lang natin itong minute. Okay, as you can see, that's already smoking, no? Ito, pinatay ko na rin. Kasi maintain na lang naman natin yung ano. And double check natin if we already achieve yung lambot. Yan, bendable na siya. So incorporate na natin siya. This is our first batch. Ito yung una natin na titignan and kung ano yung kalalabasan. The reaction nung pag-pop niya is quicker. Yan. Meron siyang quicker reaction and also yung pag-alsa niya is bigger. Okay. Mang Domeng, usually ba pag nagpapapop ka ilang, ilang minuto yung ginagawa mo? Ang sa akin is less than three minutes. Okay. Depende pa rin sa dami yung nakasalang. Possible na to makatulong sa inyo pag, sina-, pag iniisip nyo na yung ginawa ko hindi masyadong bumusa, ganyan. Pero always make sure na step by step natin, always make sure na yung pellets nyo nakakapag-rest minimum of two days para safe. Kasi kung paggawa nyo ng pellets tapos iaano nyo agad, uh, ipapapop nyo agad same day, malaki yung chance na hindi yan, hindi yan mag-pop. Okay?
So in walang wala pang one minute to, pero nakita na natin yung pag alsa niya. So yan ang nagagawa ng nakababad mo na sa warm, warm oil. Yan ang nagagawa niya. So mas mabilis siya mag-pop and may, mas malaki. Pagdating naman sa lasa, Mang Domeng, mamaya discuss natin pagdating sa lasa. Okay? So visually, this is already okay. Pero at least kahit papaano mag-antay muna tayo another thirty seconds kasi there are parts ng chicharon na hindi naman laging naabot ng mainit na mantika. Kaya kailangan galaw-galawin din talaga. Ilubog-lubog. Ayan. And make sure naman na practice talaga kailangan nito kasi there are times na talagang masusunugan ka niyan kapag nag-prolong yan. Okay. Natin to. Yan. So, yan ang itsura niya. Kung makakapunta kayo, makakabili kayo ng R. Lapids na chicharon. Yan, na ganyan na ganyan ang itsura niyan. Okay. So, let's go dun sa kabila. Sa isa naman. Ito naman, direkta naman natin na ilalagay. Okay. Sa mundo ng chicharon, ito naman yung tawagin ay lagkitin. As you can see, mas matagal siyang mag-pop. Ayan o. Mas matagal. Yung puffing niya is nagtitake, nagtitake ng time. Tsaka hindi masyadong bumubusa. Ayan. So, ito yung answer doon sa mga commenters natin na, alam mo yun, medyo naive when it comes to chicharon. Hindi kasi pwede yung alam mo dati, ganun pa rin yung ngayon eh, hindi na mag-i-innovate. So, ang food, ang food kasi is nag-i-evolve yan. Okay. So, hindi, mamaya na natin i-discuss the difference between them. Tingnan muna natin to. I'm cooking this less than three minutes also. two minutes, pwede na rin. So, since wala naman tayong, hindi ako nag-ooras, di rin ako nag-ano, visually na lang gawin natin. Visual. Uh, ang babantayan natin dito is yung pagkasunog. Nakita nyo kung gaano siya, mas matagal siyang na ako yung apoy.
Mas matagal siyang nag-pop. Pero na-achieve niya pa rin yung popping. It's just that mas matagal niyang nakuha. Para lang siya, para, parang siyang nangangapa muna bago siya tumodo. Yan. Ay, hindi pala nakabukas yung exhaust. So, kunin na natin to. Yeah. Okay. So, side by side natin sila. Patayin na natin. Tignan natin doon ang side by side. Okay. So, as you can see, gilid natin dito yan. Pagtabihin na lang natin. Halata naman eh. Magkaiba eh. Magkaiba sila na itsura. Okay. So, there. As you can see, side by side, malalaman mo na magkaiba. Depende na rin kung na-experience mo na rin yung pagluluto ng chicharon, kahit pumalpak o ano, makikita mo yung pagkakaiba nilang dalawa. Okay? So, first thing na nakita natin is the right side na, na pinalambot muna natin sa maligamgam na tubig ay pagkakalagay mo, nagkaroon na agad siya ng reaction sa mainit na mantika. Okay? Bumusa agad siya. The other one naman, nag-take time muna siya, at least twenty, uh, ten, ten to twenty, ten to fifteen seconds siguro, bago siya nagkaroon ng reaction, bago siya lumaki. Okay? So, that's a big difference when it comes to time management, lalo na kapag tonelada na yung ginagawa. Mas madali talagang gawin yung nakababad sa mantika. Okay? And also, Mang Doming, pagdating naman sa lasa, sa taste, look at this one. Itong nasa kaliwa is much, much dense, compact, and the other one is, ito talaga yung itsura ng traditional na chicharon. Diba? Nakikita nyo naman, side by side, magkaiba talaga yung itsura niya.
Malalaman mo, visually pa lang, malalaman mo kung ano rito sa dalawa yung mas malasa. Okay? For me, ang ginag- ginagamit ko is yung kay Lapids. Kasi ito, ito kasi napatunayan na ito na talagang lahat ng market kaya niyang gawin. Kaya, kayang kainin. Kahit mga matatanda, elderly, kayang kainin. Ito, nagkakaroon ng problema yung ibang mga, lalo yung may mga false teeth. Pero when it comes to taste, dito tayo. Nasa kaliwa. Okay? So, tignan natin yung timbang. Tignan natin yung timbang nila. Sabagay, hindi naman natin ma, ano yan, hindi naman natin mako-compare yung timbang kasi iba-iba naman yung mga laki ng pellets. But then again, tignan mo, tignan na lang natin yung ano makukuha nating timbang dyan. So, side by side sila. Pag tinimbang natin to, this is eight grams. Okay. Pag tinimbang natin itong isa, mas hollow siya, six grams. Okay. Mas magaan siya. Okay. Mas mabigat, mas magaan. Subukan natin to. six grams. Okay. Mas hollow siya. So, sa lasa, kung mga pang-ulam, dito tayo sa diretso, sa mantika. Kung mga pangpulutan, kapag ang market natin is medyo, alam mo na, matatanda or ano, dito tayo sa kanan. Okay? Doon sa binababad. Malaking bagay yon. It's for up, uh, it's for you to decide kung anong klaseng pagluluto yung gagawin mo sa produkto mo. Okay? Tikman natin to. Okay. From my experience eh, parehas naman to masarap. Kuha natin to. Hmm. Maano ka pala, madagdag ko. Etong nasa left, yung dinidiretso natin sa mantika. Sa ano, <clears throat> excuse. Sa usapin ng chicharon, ito yung tinatawag na lagkitin. Ito yung parang may naiiwan sa ipin mo. Ganun siya. Ganun texture niya pag kinain mo. Mm, almost the same. Yun nga talaga yung difference ng lagkitin.
Okay. I think we are good with this video. May natutunan ba? And also, uh, just a reminder again, hindi hindi kayo required mag mag mag-subscribe dito sa channel na to because ay nako, paulit-ulit. Um, may sarili akong negosyo, kumikita ako. Maganda na makita. So, I don't need to beg or to please other people para dito sa channel na to. Na hindi natin aim na lumaki. Kung aim natin lumaki, dapat dati pa. Uh, kung meron man kinikita to, pambili lang din ng mga ingredients. Ganun lang din. Gasinong gasino. Minimum. Minimum po sa YouTube na, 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 na kailangan mo sumahod is one hundred dollars. So yun lang, yun lang yung ano rito. one hundred dollars a month. That's only five thousand pesos. Alright? So, I, I don't think na kailangan ko mag ano ba? Mag-explain doon. Basta ayoko lang na ano. Uh, uh, again, I'm not a people pleaser. Kaya ayoko yung may magsasabi sa akin na talagang make sure lang na gagandahan nyo yung delivery ng ano sa mga basher din. I will retaliate talaga. That's for sure. Okay? Ibahin nyo yung channel na to. Alright. Till next video. Nababasa ko naman yung ibang ano nyo, yung ibang mga comment ninyo. Uh, there are only things na medyo redundant na kaya hindi na ako sumasagot sa iba. Kasi hindi naman ini-explore yung ibang video. Kasi nandun na rin naman yung mga sagot. Okay? So till next video, comment lang kayo if you have questions. Kapag valid naman yung mga questions, sagutin natin yan. Okay? Go, bye.